Awa ang gawas guys, o ang init. Alas 9 pa lang yan ng umaga guys. Alas 9 ng umaga. Ganyan nakainit ang alas 9 ng umaga dito. May payong ako at nakadala ko yung baon ko. Pasok na ako. Init. Yan. Alas 9 pa lang yan. Pasok na tayo. Tingnan nyo, ang init. Alas 9 ng umaga, ganito kainit, parang hapon. Uff, bastang inita. Sino ang hindi sasakit ang ulo niyan? Sino ang hindi sasakit ang ulo? Sino ang hindi sasakit ang ulo, guys? Ang init. Sasakit talaga ang ulo mo sa ganitong init. Na. Alas 9. Hindi kasi yan naisip ng company ko. Hindi nila naisip yan. Ang alam lang nila, trabaho ako, may pinapasweldo sila, may sinasahod ako. Pero hindi nila naisip, wala akong transpo, wala akong accommodation. Kaya nga nagtagal ako dyan ng 3 taon eh. Nagpakamartir dyan sa company na yan. Pero hindi nila naisip ang ano, ang init, pagod. Ang tawag doon, mga manhid. Mga manhid. Walang alam. Kundi sarili lang nila iniisip nila. No? Alas 9, ganyan kainit. Payong yan. Payong. Buti nga may payong ako eh. Papasok na. Ang gusto ng amo ko guys, papasok ako ng alas 9 ng, oh, alas 9, alas 12 ng tanghali. Alam naman niya na naglalakad talaga ako. Okay lang sana papasok ako ng alas 12, walang problema yan eh. Kahit na anong oras, basta may transpo ako. Kaya lang wala akong transpo eh. Ang init-init kaya naglalakad ng ganyang oras, alas 12. Oh, init. Mainit na nga tong alas 9 eh. Yun pa kayang alas 12. Ang gusto nila, papasok ako ng alas 12, pero ayoko. Hindi ko kaya, mang sakit ng ulo ko ng ilang araw na. Tiniis ko lang yung paglalakad ko ng alas 12. Kaya ngayon, pumasok ako ng alas 9. Uwi na lang ako ng alas 9 rin. 12 hours ako magjo-duty, 9 to 9. Walang bayad yung ibang oras.
Bismillah. Kasi ang gusto niya, papasok talaga ako ng alas 12. Uwi rin ng alas 9. Ayoko nga pumasok ng alas 12. Ang init-init, sakit ng ulo ko. Di kasi nila yan nararamdaman. Hindi kasi sila naglalakad. Bismillah. Walang mga alam yan. Ang iniisip lang nila, sarili nila. Hindi nila iniisip yung mga empleyado nila. Lalo na ako, wala naman akong transpo. Wala ngang accommodation. Akala nila madali lang. Madali lang naman maglakad. Maglalakad ka lang naman sa mainit. Ganun lang. Ganyan init. Ganyan kainit. Maglalakad ka sa ganyan kainit, oh. Oof. So yun lang guys, na-share ko lang yung hindi ko alam kung naiinis ako, naaasar ko. Kasi talagang masakit yung ulo ko. Tiniis ko lang ng mga ilang araw yung paso ko. Talagang ganyan. Tiis-tiis lang tayo. Oh. Buti na lang may payong. Kaya hindi pwedeng mawala tong payong na to. Buhay ko na to, charot. Karugtong na ng bituka ko to. Yun lang guys. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi sa mainit na panahon. Ayan. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching. Wala lang, na-share ko lang yung inis ko.